Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April twenty-eight hanggang May four. So Libra ha, tulad na nakagawian, ay kunin mo lang yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras yun. Kaya kunin niyo po yung mga ka-relate kayo this time by using your intuition. Nakaloob po mismo sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading for today. Maraming maraming salamat po ulit sa mga nagdo-donate, saka po sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Ako, napakabait niyo po, saka napaka-generous niyo po sa akin. Maraming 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 salamat po. Okay, Libra, ano ang naghihintay sa inyo ngayong April twenty-eight hanggang May four? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Swords. In the area of what you want, you have the Knight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need, you have the King of Wands. Lovely. In the area of what's affecting your current energy, you have the Nine of Cups. Wow! Kung lagi po kayo nanonood sa reading ko, alam nyo na po na kapag lumabas si Nine of Cups, this is the right time for you to make a wish. Pwede mo i-pause ang video, pumikit ka muna, hilingin mo yung mga hihilingin mo. Uh, be concise, be precise, lahat na, sige, idasal mo, ihiling mo. Because Nine of Cups is a wish fulfillment card. At maririnig yan ng iyong spirit guides, ng iyong angel guides, at makukuha nila ang iyong energy and frequency para lalong mapabilis ang iyong mga wishes. So gawin mo na, Libra, idasal mo na yan, especially here with the Nine of Cups. In the area of what's affecting your current energy, eh, in your near future pala, ito ang, <laughs> ito ang what's affecting your current energy. And you're in the near future, you have the Three of Cups. Kaya ko pa ba, Libra? Kaya ko pa naman, no? Kaya ko pa. In the area of your challenge, you have the Devil card. Very interesting. In the area of your fortune, you have the Five of Wands, winning a battle, winning a, a conflict, winning a competition. Pag-usapan natin later. But first, ito muna, in the area of your divine advice, you have the Three of Swords. And in the area of your outcome this week, Libra, you have, wow, Nine of Pentacles, financial freedom, independence. I love it, I love it, I love it. But first, at the bottom of your deck, you have the Four of Wands. Wow, this is a card of celebration. Kadikit din ng near future. Oh, wow. At dito nakikita ko, you will be um, crossing a finish line, Libra. Meron kang maaabot this week. Whether meron ba sa inyong ikakasal ngayong linggong ito o bibinyagan, uh, meron ba magpo-propose, meron ba sa inyong gagraduate, yung mga ganong klaseng milestone, yung parang babago sa buhay mo, yung maaabot mo. Meron ba sa inyo uh, papasa na ng exam? I'm hearing someone is waiting for a exam lists kung sino ang mga nakapasa. Uh, meron ba dyan sa inyo na parang uh, hinihintay yung certain papeles para makalipad na? Kung ano man po yung mga bagay na alam mo, this time, ito na lang ang hinihintay kong threshold o milestone sa buhay ko at talagang aakyat ka na sa next level ng buhay mo. And I'm seeing that.
In your background, si Libra aakyat na sa next level ang buhay niya. That's a very, very profound, profound, profound uh, message for you. Congratulations, Libra. Ito dapat kahit hindi pa nagaganap, especially April twenty-eight pa to hanggang May four. Pero ngayon pa lang dapat kino-congratulate mo na ang sarili mo kasi meron kang maabot na milestone. Okay? Yan dapat ang mindset natin every day. So in your core, Libra, simulan natin ang iyong reading. You have the Page of Swords. Meron daw mga laban sa buhay mo this week. Kahit malaki man o maliit, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na kahit hindi ka ready, kahit hindi ka sure, sumugod ka. Ilaban mo, gawin mo. Kasi naniniwala ka for the greater good o naniniwala ka sa outcome na kinakailangan gawin to, kaya susugod ka kahit hindi ka sure. That's what I'm hearing. And also for others dyan na naghihintay ng love uh, aspect, I don't know why, biglang pumasok sa akin, someone is spying your social media accounts, uh, your um, Facebook, ganyan, your, so, your Instagram, tinitignan nila kung ano nangyari sa buhay mo ngayon. Meron ka bang past lover or secret admirer na talagang, hindi to creepy ha, hindi naman to creepy na tinitignan ng social media mo o nag-spy sa'yo. Parang lagi niya inaalam kung kamusta ka na, anong ginagawa ni Libra ngayon, ganyan. So, para sa ibang Libras yan, very, very romantic. But for others, sa talagang this time around, kinakailangan ka ng tapang mo, ng determinasyon mo, kasi there's something, a phone call, a chat, a, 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 a person coming to you, telling you a, an information, because swords is all about information and communication, telling you something about your work or about a passion project, something na pinagkakaabalahan mo this time. So ikaw nire-require ka na parang, okay, kailangan handa ako agad. Hindi pwedeng mamaya na lang, hindi pwedeng bukas. Parang kinakailangan ka ngayon kumilos, ganyan. So Page of Swords being clarified by the Ace of Swords, yes. Kalinawan ng isip, uh, sugod, laban, also communication. Kung ikaw ay merong dapat gawin at hindi mo, parang iniisip mo na, kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? Um, is this the right thing to do? Eh, hindi ko pa to ganong gamay. Halimbawa, boss mo sa kabila, itinawag ka, oy, ano, Libra, kailangan mo tong gawin, kailangan mo tong isulat, kailangan mo tong buhusin. Eh, ikaw, hindi ka halimbawa magaling magsulat ng formal writing. Halimbawa lang ha, pinapagawan ka ng email formal writing. Example ko lang ito para magets niyo yung ibig ko sabihin. And then ikaw, hindi ka naman magaling mag-formal writing. Ayaw mo naman sabihin sa boss mo na hindi ka marunong o hindi ka magaling kasi baka mamaya ikasira mo pa yun o ayaw mo rin naman mapahiya, di ba? So ikaw, gagawin mo pa rin, gagawa ka ng formal writing. May katanong-tanong ka sa paligid with the Ace of Swords kasi kailangan communication. Nagkatanong-tanong ka, uy, paano ba to? Kaya mo ba gumawa ng formal writing? Tulungan mo naman ako, kailangan ni boss. Mayroon akong deadline mamayang gabi, ganyan-ganyan. So ikaw, ilalaban mo kahit hindi ka sure, kahit hindi ka sigurado, kahit unclear yung process. Kasi handa ka. So yun ibig ko sabihin dun sa lalaban kahit hindi sure at may kalinawan ng isip na, yes, this is important. I need to do this now. Ganyan. Okay? In the area of your, um, what you want, you have the Knight of Pentacles. Meron parte sa buhay mo na parang, Gusto mo nang simulan, pero natatakot ka din kasi parang iniisip mo, I need to make sure na itong gagawin ko tama. I need to make sure na hindi to, na ito ay false proof, na ito ay walang aberya, na ito ay hindi ako mapapahamak, na ito ay hindi ako magsasayang ng oras, hindi ako magsasayang ng pera, hindi ako magsasayang ng effort, ganyan. So, nandun ka sa pwesto mo ngayon na parang, teka, teka, I need to reach this milestone. Ay, kailangan ko makarating sa finish line nito, kaya hindi ako magkamali. Kaya ikaw ngayon, nag-aano ka, nagpaplano kang mabuti. Ang nangyayari lang Libra kay Knight of Pentacles, sa kaka- kakaplano niya, hindi na siya umaandar, hindi na siya kumikilos, hindi na siya nag-step forward. Plano lang siya ng plano. Nabuo na sa isip niya yung plano, pero dahil mahilig siya mag-troubleshoot, si Knight of Pentacles, hindi na niya tuloy ma- maabante. So ikaw, ang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na, huy, I know, plano ka ng plano, pero actionan mo na, okay? The Knight of Pentacles being clarified by, kung makukuha ko siya, ay niya magpakuha. The Hermit card, yes, sa loob-loob. Lahi kan, Hermit card kasi parang um, isolation. Parang yung mga sagot na hinahanap mo, ikaw ang naghahanap nun. Um, mag-isa, hindi ka lumalapit sa ibang tao, pinipili mo hanapin mag-isa, pinipili mong gawin mag-isa. Kaya kaisip mo, kakahanap mo ng sagot. Ito yung lantern, ito yung hinahanap mo na sagot, nandoon, nasa loob yung star. Yung star na yun yung katuparan ng mga tanong mo sa buhay o yung mga ginagawa mo this time. Kakaisip mo, kakahanap mo sa sarili mo, ayan, hindi ka na umaabante. So make sure na yung plano, yung pag-iisip, yung mga ideas, ay meron din kaakibat na action, Libra, ha? Kasi baka mamaya <laughs> naubusan ka na ng isang buong linggo, kakaisip, kakaplano, hindi mo pa na-actionan. So make sure may pag-abante, may action, okay? In the area of what you need daw, kailangan mo King of Wands. This time around, clear vision, tapang ng loob, um, using your past. Kasi si King of Wands, nakatingin siya sa past niya. Ginagamit niya lahat ng natutunan niya sa past in order for him to do the right thing moving forward. Si, si King of Wands din, matapang din ito. Uh, yung paniniwala niya, nilalaban niya. Yung nasa isip niya, nilalaban niya. Uh, marunong siya makipag-cooperate with other people, pero siya leader siya eh. Um, sa kanya manggagaling yung idea, sa kanya manggagaling yung initiative, sa kanya manggagaling yung gagawin. So ikaw dapat hands-on ka daw, labanan mo, tibayan mo, para maabot mo yung threshold na inaabangan mo, gusto mo makamit, okay? The King of Wands being clarified by the Three of Wands. Yung mga hinihintay mo daw this time, Libra, uh, <laughs> especially here with the Knight of Pentacles, yung want mo nandun din sa needs mo. Masyado ka daw naghihintay. Ngayon daw, in order for you to meet and get yung mga hinihintay mo, ay kailangan mo daw tal- talagang tapangan ng sarili mo at ilaban mo yung gusto mo. Uh, sige, kasi sa paligid natin, marami din mga tao na parang naysayers, yung mga maraming nega, maraming mga parang, hmm, gaya naman si Libra, antay na antay sa something, di naman dumarating. Hmm, di na darating yung Libra, huwag mo na asahan yan. Ikaw naman tuloy, Nagde-diminish tuloy yung iyong mga pag-asa, nagde-diminish tuloy yung determination mo. Kaya sabi sa'yo ng spirit guides mo na laging tapangan ang sarili para maabot ang mga hinihintay, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Nine of Cups. Ooh, napakaganda. Gusto mo talaga ng fulfillment. Gusto mo nang maabot yung pangarap. Ano yung certain pangarap this time? Makagraduate ba? Makasal? Uh, makabili ng bahay? Uh, makabili na ng lupa? Yung parang something about the home eh. Parang leveling up in your life with, with regards to your family, family life, and home. Ganyan. So, may fulfillment kang hinihintay. Meron kang hinihiling, dinadasal. At ikaw nakaupo ka dito, lahat ng pinagdaanan mo ay baon-baon mo. At yun ang pag-asang meron ka na, God, I earned this, I deserve this. Itong bagay na hinihiling ko, alam ko para sa akin to. Kaya nilalaban mo kahit di sure. At malinaw sa isip mo yung goal, pero kahit na, uh, natatakot ka o kaya may alinlangan, naninibago, nilalaban mo pa rin kasi malinaw sa isip mo yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng fulfillment this time, okay? The Nine of Cups being clarified by the Devil card. In order daw din, I'm seeing here, in order to achieve what you want, your wish fulfillment this time, kailangan mo daw putulin din yung mga negatibo sa isip mo, yung parang, I don't know why, kasi may mga wish tayo, may mga dreams tayo na gusto nating maabot, pero tayo mismo pala ang pumipigil sa pag-abot nun. Marirealize mo yan, Libra eh, parang, ah, bago ko makuha yung wish, inuunahan ko na, puro nega na yung iniisip ko, puro nega na yung sinasabi ko. Ah, ako mismo, parang self-destruct ito, Libra. Ah, ikaw yung nag-self-sabotage. Yan, na, na, yan ang nababasa ko, nararamdaman ko dito. May self-sabotaging ka because siguro dahil marami ka na rin pinagdaanan, pinanghihinaan ka na loob, o kaya walang-walang resources, kaya ikaw parang hindi ka na rin kikilos, hindi ka nagagawa, um, pinapa, iniisang tabi mo yung iyong pangarap o, o goal. Um, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na alisin mo sa isip mo para patuloy na dumating at lumapit ang mga wishes, okay? In the area of your near future, meron kang three of uh, Cups. Ito naman ang maganda, Libra. Kapag nagawa mo ito, kapag nalagpasan mo itong devil card na to sa mga wishes mo, at kapag sumugod ka talaga at uh, klaro sa isip mo yung mga bagay na gusto mo, I'm seeing na you will get this threshold and you will celebrate it with the people that you love. You will definitely, definitely, definitely get this. I'm seeing you partying. I'm seeing you magpapakain ka. Uh, yung mga kamag-anak mo darating. I'm seeing you um, proud na proud ka sa narating mo. Proud na proud ka sa threshold na to. At it is yours. People are looking at you, naiinggit, uh, natutuwa, um, tatanong, paano nakuha ni Libra yun? Ang galing-galing naman ni Libra. Akala namin hindi magagawa ni Libra, di ba? Ang dami dyan yung mga dati naysayers ngayon, proud sa'yo, di ba? Ganyan naman lagi ang buhay. Yung mga nega-nega, pag naman nakuha mo, nakamit mo na, saka sila parang, uy, proud ako sa'yo, Libra, proud ako sa'yo. <laughs> Mga ganyan. So, asahan mo daw yan. Pero, Ako, personally, I'm very, very happy for you because there will be a celebration coming for you in the near future. Ito ay bunga ng pinaghirapan mo. You are now harvesting, harvesting the good uh, crops na bunga ng pinaghirapan mo, okay? The Three of Cups being clarified by the Queen of Cups. Yes! Punong-puno ng kagalakan ng puso mo. I'm seeing you being uh, celebrated. Talagang ito ay crying tears of joy. Ano po ba yung mga inaasahan mo this week, Libra? Ng mga threshold, ng mga parang, pag ito naabot ko, I'm very, very happy. Pag ito naabot ko, talagang papatunayan ko sa kanilang lahat na tama ako, magaling ako, na pabor sa akin ang kapalaran, ganyan. So ano po ito? Comment down below. Ano yung mga threshold? Makabili ba ng bahay? Makapag-abroad? Makapagpatapos ng mga anak? Makabili ng kotse? Ano yung mga threshold na gusto mong abot? And I'm seeing you will get this in the near future. At talagang mapapaiyak ka sa tuwa at kaligayahan. Parang punong-puno ng love and happiness ang puso mo. Okay, Libra? In the area of your challenge, you have the Devil card, dalawang beses lumabas, talagang meron kang dapat putulin, Libra. Whether putulin mo yung ugnayan mo sa mga toxic people, especially meron kang mga uh, conflicts in the past, pero nasa fortune mo naman, mo naman na, pero nakikita ko may mga away dyan, may nakaaway ka bang kapatid, pinsan, uh, magulang, o kaya uh, mga friends mo o co-workers. I'm also seeing toxicity in your love life. Meron bang lover ka o past lover talagang pabalik-balik, papunta-punta sa'yo, kaya ikaw hindi ka tuloy um, makaabante sa iyong mga ginagawa because ang daming um, nagdi-distract sa'yo o pumipigil sa'yo paabante. Parang kinakadena ka nila in your pursuit of your dreams. Sila ang pumipigil sa'yo eh. Pwede rin itong um, mga maling mindset mo, baka mamaya talagang nakasanayan mo na yung negativity sa isipan mo. So ngayon kailangan mo putulin daw yan. O kaya kung ikaw man may may bisyo o nagsusugal ka, itigil mo na yan ha, hindi yan makakabuti sa'yo. So this time around, parang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, linisin, linisin ang buhay, linisin ang bahay, linisin ang paligid mo para lalong dumating ang threshold, okay? The Devil cards being clarified by the Page of Cups. Yes, itong mga taong ito ang pumipigil sa'yo para magkaroon ka ng imagination, parang clear vision of what you want. Parang handa kang ilaan naman ang sarili mo for them. Pero you realized na hindi sila para sa'yo. You realized you're pursuing, focusing, and giving effort for people na hindi pala tara- para sa'yo. At mali pala yung pagkakakilala mo sa kanila. For others, I'm seeing here na may kumakadena sa iyong mga maling mindset kaya hindi ka maka-imagine o hindi ka maging creative this time. Kaya parang hindi ka makaisip ng ibang paraan because nalilimitahan yung isip mo, yung puso mo dahil sa takot, dahil sa past traumas o past mistakes and experiences. Kaya hindi ka makaisip ng mga paraan. No? So ikaw parang sinasabi ng spirit guides mo, kumawala ka sa kadena ng pain, kuma- kumawala ka sa kadena ng regret and revenge. That's what I'm hearing. Merong galit sa puso, paalisin daw yun para lalong lumiwanag ang isip, okay? Very specific yan for a very specific Libra. In the area of your fortune, ito naman ang maganda. Meron ka daw nilalabanan this time.
Na competition. Competitive ba ang iyong uh, environment, ang iyong workplace, ang iyong bahay, pamilya, ganyan? Marami bang power dynamics dyan, mga nagpa-power tripping sa'yo o talagang mga kalaban sa trabaho o negosyo na talagang magagaling din sila pero ikaw nilalaban mo. This time, I'm seeing you winning something. Parang ikaw, ma, ikaw yung come out on top. Um, people are recognizing your efforts, your skills, your talent. Kung negosyo man yan, parang this time around, dadami na ang uh, clients, dadami na ang mga bibili, dadami na ang mga customers mo. For some, nakikita ko dito na may maayos na away, whether uh, away sa family o away sa workmates. Parang this time around, there will be reconciliation and mag-meet na kayo halfway. Parang, ay, hindi pala ganun kasama ang sinasabi nitong taong ito. Ay, si Libra, ganito lang pala sinabi niya because meron siyang ibang kahulugan. Hindi ko lang nakita yung magandang intensyon niya. So ngayon, may pagbabati, may pag-aayos. So congratulations. The Five of Wands being clarified by the Two of Cups. Yes, all about people, all about people na mahalaga sa'yo. Um, whether lover mo ito, parang this time around, and magkakaayos na talaga kayo, may pagbabati. For some, ito ay tungkol sa mga kontrata o mga tungkol sa trabaho na parang you're trying to win them over. Parang, please, bilhin nyo na, ganito yung product ko. Pero sila, ang gulo-gulo nila, ang dami-dami nilang gustong gawin. I, I don't know why I'm seeing someone na parang architect na may client ka na ang gulo-gulo, ang daming etche-bureche, ang daming mga uh, conflict. And then ikaw, at the end of this week, especially in the area of fortune, makukuha mo na yung demands nila, mag-meet na kayo halfway, mapipirmahan na yung kontrata, and good to go ka na. You're gonna win this contract, you're gonna win this job, you're gonna win this approval. Yun yung nakikita ko for others, okay? In the area of your divine advice, you have the Three of Swords. Sabi dito ng spirit guides mo, I don't know why, very, very specific ito. Past heartaches ay dapat mo nang ibaon, Libra. Um, I know masakit, I know mahirap yan tanggalin, mahirap yan kalimutan. Ay, ayoko naman magpaka-impokrita dito, no? May mga past mistakes din ako, may past heartaches, past uh, endeavor na talagang masakit pero ang hirap kalimutan, ano? Pero sinasabi ng spirit guides mo na kaya hindi ka makaabante dito, kaya hindi ka makaisip ng tamang paraan moving forward because iniisip mo pa rin yung mga nakaraan na parang yung nakaraang nangyari, natatakot ka na baka mangyari ulit ngayon. Kaya meron kang trauma eh, meron kang mga dinaanan in the past. So, ngayon daw, unti-unti mo talaga magkaroon ka ng malakas na effort na kalimutan, um, ilibing yung mga past heartaches, sugat sa puso, past people na talagang nagkamali sa'yo. Minsan ipagpasa Diyos mo na lang daw yun. And lagi ka mag-move forward at lagi mong harapin ang future nang may pag-asa, okay? The Three of Swords being clarified by the Emperor card. Yes, tapangan mo daw ang sarili mo. This time around, sabi, Ha-, panghawakan mo daw ulit ang buhay mo. Parang masyado kang nadurog dito, Libra. Um, hindi ko alam kung may nawala ba sa buhay mo o may talagang nakapanakit sa'yo. And talagang bumaba ka dito, bumagsak ka dito ng nakaraan. Um, walang kum-, kumpiyansa, lagi kang malungkot, lagi kang mag-isa, uh, mahina ang loob mo, mahina ang kumpiyansa mo, mahina yung determinasyon mo to fight back in life. Now, sabi sa'yo ng spirit guides mo na, uy, bumalik ka na sa dati, Libra. Bumalik ka na sa tapang mo, bumalik ka na sa laban mo, and take control of your life, okay? Take control of your life and don't let the heartaches control you this time, okay? Time to move forward. I'm not saying move on. Time to move forward. Dalhin mo yung pain, dalhin mo yung natutunan mo doon para this time around you're a wiser person, okay? In the area of your outcome, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Ito ang angel message para sa'yo. You have twenty-nine. Birthday niyo po ba ito o special number? This is a confirmation that this message is for you. Basahin natin. You are highly intuitive and creative. O, creative ka daw kaya huwag ka na matakot dito. Your mind thinks in pictures and you seem to draw information and ideas from, from out of the sky. A powerful drive to know the oneness of all things. I am insightful. Kung may bagay ka daw ngayon na parang ang gulo-gulo, pero natural daw sa'yo, Libra, ang mapag-isip, mapag-imagine, uh, mapag-imagine, nakikita mo yung beauty of the potentials. Kaya yun daw ang i-embody mo this time. You're very insightful. You know the way, you know the future, you know the potential and the possibilities of good things. Ito ang area na kailangan pag-focusan buong linggong ito. Libra, you have worry. I am learning that worry doesn't change an outcome. So kung may mga bagay kang gustong gawin, especially sa pagkamit ng mga threshold na to, sa mga finish line, tanggalin ang worries, tanggalin ang stress, ang overthinking. Walang mangyayari sa overthinking, okay? Ang iyong outcome na napakaganda, ito sa dulo daw ng linggong ito, you will have the Nine of Pentacles card. A financial freedom. I'm seeing you enjoying the fruit of your labor, enjoying, may, ma- may makukuha ka this time, eh. May ma- maaabot kang uh, something in your life, leveling up. And then you will start to celebrate it. Uupo ka at nanamnamin mo yung tagumpay. Uupo ka at makikita mo na, see, napatunayan ko eh. See, kaya ko eh, di ba? So ikaw parang yung independence, yung self-love din, mataas at this time. And you have the enough blessings na pwede mo siyang i-share with other people. And proud ka dito kasi pinaghirapan mo ito, okay? The Nine of Pentacles being clarified by the King of Wands. Your financial freedom will give you the boost. Yung kinakailangan mo with, the, with what you need, lalabas sa outcome mo. So yung tapang na kinakailangan mo, yung tibay na loob, yung determinasyon to get what you want. Ang gandang kombinasyon nito.
Independence, financial freedom, um, love for yourself, confidence will give you the enough boost para ilaban ang gusto mo, ilaban ang mga pangarap mo. Kung balak mo magtayo ng tindahan, balak mo magtayo ng karinderya, parang ikaw, you have the enough money and resources in your outcome, and you will have the fire within you to fight for this and make this and make it happen. Ganyan. So congratulations, Libra, ang ganda ng reading mo. Isang mapagpala at isang talagang momentous event ito para sa'yo. So, saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, ito ang iyong April twenty-eight to May four reading, Libra. Comment down below kung saan po kayo nakarelate and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.